Alright, magandang umaga sa ating mga naka-subscriber. Nagkabit tayo ng Magic Horn. Magic Horn made in Vietnam. Ayan. Check natin yung pagkakawire natin. Naglagay tayo guys ng double trumpet ito. Ito yung magiging low, ito yung magiging high natin sa ilalim. Yan, magiging high. Tapos yan ay fix positive, kaya naglagay tayo ng relay papunta doon sa switch sa taas. Ayan, subukan natin yung sound check natin, mga ka-wiring, sound check. Ayan. Select natin number 1 ordinary. Number 1. Yun, number 2. Number 2. Yun, parang Armalite siya. Ito naman number 3. Subukan natin ang tunog. Okay. Merong high and low, kaya maganda tunog. Ito pala yung pinakamaganda, number 3. Check natin number 4. Yun. Number 5. Yun. Number 6. Yun, maganda guys pag mayroong high and low at nagsasayaw yung tunog. 7 tone. 8, 9. Bali 12 tones. Kusog. Ito yung ordinary, single lang. Alright.
Pipix na natin yung wiring. Ito yung papunta doon sa output ng busina. Yung dilaw yung ground. Yung brown yung left channel. Yung blue ay yung right channel. Kaya naglagay tayo yung dalawang horn para mayroong high and low. Masusunod niya yung tamang tone ng sound. Kaya ipipix na natin ito dito sa unahan. Mamaya ipa-finalize natin yung tunog. Ayan yung guys, yung unit niya. Pow. Fix na natin ang wiring. Yung low nandito, kinabit natin yung low, yung high nandun sa ilalim yung original, di na natin binago. Naglagay tayo ng splitter, T-splitter. Ayan, sa main supply, medyo may kaunting singaw, ayusin pa. Ito na yung ordinary relay. Kasi fixed live ang isa, ang isa negative. Negative control pala ito. Kaya naglagay tayo ng relay. Pero kung positive control, hindi na kailangan.
A few moments later.
Alright mga ka-wiring, test drive tayo mga kaibigan. Subukan natin ang ating basuri. Basuri. Music Pro Music Nitri Pro Music. Ang ating ginawang busina. <laughs> Habang magaragandang tugtog. Magaragandang tugtog. Yan. Mabubatok na yan. Manda mo na windshield mo. <laughs>